Okay. ay sir. Magiging oh, magaling oh. bata. Magaling, oh. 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 Lubog na, lubog yan. Magaling, magaling. Magaling mag-job sa steps. Oh, lubog. Yan. Oh, lubog. Magaling, magaling, magaling. Anak mo bayan, -anak, anak. Anak mo. Oh, proud yung tatay, oh. Dumto ay yung tatay, oh.

Oh, oh, po, po. Oh, magaling, magaling, magaling. Ginagulangan pa. Galing, oh. Oh, galit, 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 yun, oh. oh Break, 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 break. <coughs> nice. Galing ah. Magaling, magaling. Galing. Continue lang galawan mo. Mahirap pa tamaan. Kung lang <laughs> kasi Oo. Maliit lang ito eh. Pero magaling, magalaw. Malamani pa kya ang galawan. Manas natay eh. Oh. Oo. <laughs> tatay eh. Supporta tatay. Magkamukha pa. Buti di nagmanas sa nanay. Hahaha. <laughs> <laughs> iswislang yah, kung oh, oh oh, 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 galit? oh, galit na galit na nataas oh, kasukuin na galit galit na galit na galit na galit na galit na na o. na na galit na O, na o Uh, uh, oh, oh, malakas oh, gira oh, oh, body oh, plus <laughs> one tuh, galing, galing mag body, <laughs> apa yung Amerikano, apa yung Korene, Yan. Relax. Okay. sige ganun lang, sikat lang sige na, magtrabaho ka nak sikati lang, relax lang relax Oh? galing magbade sige mo ba yan? relax, na nahirapan na na na, ayaw na

lang Go Manny. Oh. Oh. Kalaban de Loya. Round number 2. Night. Galing ang tatay oh. Oh, ba't ikaw magsuot? Ayaw na niyo mag-ano, headgear eh. Na sa mga. tatay na lang mag-headgear. Mamaya, yung tatay na naman. Tatay naman ang mag-headgear. Mamaya, yung mga tatay naman. Wag kong dansa, wag Yan. Galing, oh. No? <tiple so boy> lamang na sa jan walang itker eh. ako lima, mula sige, sugu, oh yan! oh, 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 sige, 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 sige,

Diskarte lang, diskarte. Sabi ng tatay, oh, buddy. Yan. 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 Oh, break. Break, break. Nice game. Nga. Nice. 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 Natatamaan, no? Oh. Tangkad pa yan. <laughs> magaling, magaling ang bata. Uh, Ang <laughs> galing nga eh. Hindi makatama yung isa eh. Sa na yung magaling side step. Atras. Uh, galing. Sa'yo pag bumira atras siya. Ayun o. atras. Tapos yuko. Kapit o. kapit. Ano ba trip na yung isa eh. Oh. <laughs> sige, kasama sa boxing yan. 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 Yan, sige, kasama sa boxing yan. Nice game. Nice doll, nice doll. Doll, nice. Galing. <laughs> panalo, panalo, panalo. Panalo, yan. Matik yan. Galing ng bata na ya?